Dito ako ngayon sa bahay ng tropa ko. Inaya ako sa kanila. Ang sarap ng pulutan. May binanging baboy na liempo. Paborito ko pa naman. Ay wow wow! Nagluto din siya ng kanyang specialty. Ipinatikim sa amin. Ang banana chips. Pag natikman ninyo, siguradong hahanap-hanapin ninyo dahil sa sarap.
Talagang quality. Nako.
Dara nga. Hindi nga.
Wow, wow, ano?
Ay, wow, wow. Malutong.
Ganda pa nga, bigay kayo.
Inulit.
Hindi makuha. Talaga pa rin laganat na.
Itikman ko rin ang pinagmamalaki ano? Banana chips. Ano banana chips? Ah, kung sino ang gustong umorder. Ano daw ay masarap.
Hello.
Pare, natikman nyo na.
Oo.
Masarap.
Hello.
Oh, malutong.
Pare ka.
Quality.
Sa bahay, bayan, sa bayan.
Sarap na rin banana chips pag natikman ninyo.
Ah.
First bite.
Wow, wow.
Masarap. Parang pahingi pa, lasa.
Nung medyo gumagabi na, umuwi na kami. Dumaan muna kami dito sa peryahan. Naglaro kami ng hinihahagis. Piso ang hinihahagis. Pag pumasok sa square, may premyong mapapanalunan. Pero mahirap naman manalo dito. Matalbog ang piso, madulas ang sahig. Dinukhaw ko na, pero hindi pa rin pumasok. Ano? Ang hirap pala dito. Lumipat kami sa color game. Tumaya ako ng twenty pesos sa red. Baka dito, mananalo.
Kasama mo naman kasama.
Unang taya, talo. Kabulok naman ang humila, dahan-dahan. Ko'y binigla, baka may lumabas na pula. Tumaya uli ako, sa berde naman. Baka suswerte na. Yun, iba naman ang ihila. Nako, ay dinadahan-dahan na naman ang paghila. Ay bigayo bibiglain, ay wawaw.
Uy! Wow, wow!
Talo na naman sa pangalawang taya. Yung kasama ko naman ang tumaya. Red ang kanyang tinayaan. Red. Baka siya ang suswertehin. Red, red. Yo, red. Yun. Panalo ang kasama ko. May lumabas na red. one fifty ang kanyang taya. Sayang, hindi pa na doble. Niyaya niya ako sa Angel's Burger. Magmerienda daw kami. Libre niya ako dahil nanalo siya. Nako, ay pagdating namin din eh. Ay anong daming tao, ang daming nakain. Ay wow wow, walang maupuan. Kaya nag-take out na lang kami.
Bigyan na bigyan na.
Nanalo pa pala si Dagi sa ano, sa perya ha. Sa perya.
Sa color game ba?
Color game.
Online color game ah.
Nagpalibre ng ano ng hamburger.